So yun guys, nandito tayo ngayon sa Batangas, no? Dito sa Baybay Beach. Ayan, ang lawak ng dagat dito, na, ah, ang lawak ng dalampasigan nila, no? Nagkataon lang na high tide, kaya malapit yung tubig dito sa tabi, ano? Which is mas maganda, no, kung malapit dito sa tabi. Kasi kung may mga kasama kayong bata, kagaya niya naglalaro sa harapan ko, eh mas malapit sa inyo, no? Kitang-kita nyo agad. At saka ang lawak dito guys, ah, meron, marami kayong pwedeng gawin dito, kagaya yung nakikita nyo. Merong nag-E A T V, no? Kailangan nga lang ingat kasi maraming mga bata. So, ah, si sir pala ay nagpapatrol, no? Guard, bali siya pala ay guard, no? Dito. So, safe for safety siguro ng mga tao, no? So, hindi lang ako sigurado pero nakita ko sa uniform niya para siyang uh, guard dito sa lugar na to, no? Ayan, parang meron din ditong may nakikita rin akong jet ski, no? Na pwede nyo ring arkilahin. Ayan. Marami ring mga bangka na nag-aalok ng service, no? Kung gusto nyong mamasyal. So yun guys, sa mga nagtatanong dito sa Baybay Beach Resort, Beach, no? Ah, dito sa Nasugbu, Batangas, may mga lugar naman dito na may mga bayad din kasi dahil may mga tent, no? Pero actually, ah, libre itong lugar na to sa mga gustong maligo, no? Ah, kung ayaw nyong mag-arkila ng mga cottages, pwede naman kayong maglagay dito sa mga gilid ng mga ah, upuan ninyo o kung may dala kayong tent, no? Ah, doon lang may bayad sa may mga lugar kung saan siguro siyempre tapat ng kanilang property, no? Pero kung kayo'y mag-i-entrance, marami kasi ditong entrance guys, guys na pwede nyong pasukan, no? So pwede nyo naman siyang i-search Google itong Baybay, no? At pwede kayong magtanong-tanong kasi maraming entrance na pwede nyong pasukan. Ah, pwede kayong mag-ikot-ikot para mas makita ninyo, makapili kayo kung saan ninyo gustong uh, pumwesto, no? Sa ngayon kasi napadaan lang tayo dito, kaya pinilit ko na rin masilip tong lugar na to kasi gusto ko rin dalhin yung pamilya ko dito. Ayan. So maraming salamat guys kung kayo mayroong mga tanong uh, tungkol dito sa Baybay Beach Resorts, kung paano pumunta rito. Nandito lang yan sa may Nasugbu, Batangas, no, malapit mismo dito sa kanilang uh, Malapit sa kanilang mismong ano, no, itong uh, palengke nila sa banda doon, no? Sa mismong bayan nitong Nasugbu, Batangas. Kung kayo ay galing ng Maynila o parte dyan sa Cavite, bali lalampasan nyo lang Kaybiang Tunnel, no? Dire-diretso lang hanggang makarating kayo ng kay ng Nasugbu, Batangas. So yun guys, kung ano po yung question ninyo, ilagay nyo lang po sa comment section, no, para masagot ko. Maraming salamat po.